Dati ka bang aktibo noon pero hindi na ngayon? Dati kang umaawit sa simbahan ngayon pero hindi na ngayon? Dati ka bang namimigay ng mga polyeto, babasahin? Ibig sabihin, aktibo ka sa loob ng church noon pero hindi na ngayon. Hindi mo ba na-realize ang iyong kalagayan? Siguro maaaring isipin mo, nahihiya ka na sa iyong kapwa pag bumalik ka sa church kasi ang tagal ko nang hindi nakapagsimba, eh baka anong sabihin. Pero ang totoo po niyan, hindi po ganun. Ang totoo niyan, mahal na mahal ka ng ating Panginoon Hesus. At ang pagmamahal niya sa iyo ay panghabang buhay ito na pagmamahal. Hanggat hindi sarado ang pintuan ng awa ng Diyos. At magsasara lang ito kapag siya'y bumalik na. Hanggat ang ating Panginoon Hesus ay hindi pa bumabalik, bukas ang kanyang pintuan ng awa upang ikaw at ako ay lumapit sa Kanya sapagkat siya lang yung ating pag-asa. Alam niyo po mga ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan, itong vlog ko na ito ay napakasimple lamang. Isa simple siya, pero mauunawaan mo kung gaano kakamahal ng ating Panginoon Hesus. Ito ang sabi po niya sa aklat ng Joel chapter two, verse twelve. Ang sabi po niya dito, gayon may ngayon, sabi ng Panginoon, manumbalik ka sa akin, yan, ng inyong buong puso, na may pag-aayuno at may pagtangis at pagdadalamhati. Ang panawagan ng ating Panginoon Hesus, at doon sa panawagan niya ay parang ipinamumukha niya sa bayang Israel na kaya kayo nagkakaganyan, kayo minamalamalas, kaya kayo nagkakasakit, kaya kayo maraming problema, kaya kayo parang pakiramdam nyo, itinalikuran ko na kayo. Hindi dahil uh, nagkulang ako sa inyo, kundi tayo ang nagkulang sa ating pong Panginoon Hesus. Sa maikling vlog na ito mga ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan, sa pamamagitan ng pananawagan ng ating Panginoon Hesus, dinggin natin ang kanyang panawagan. Bakit? Dahil mahal na mahal niya tayo, ikaw at ako. At ang pagmamahal na ito ay hindi magbabago. Kaya huwag na tayong mag-atubili pa. Kung ano ka dati, ibalik mo yun at dagdagan mo pa. At naniniwala po ako na sa ganung paraan, makapanumbalik tayo sa ating Panginoon Hesus dahil matagal na matagal na siya na naghihintay sa bawat isa sa atin. Muli, maraming maraming salamat po. Bago po tayo magtatapos nga pala, anyahan muna kita sa isang panalangin. Tayo manalangin. Dakila namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga oras na ito, hindi ko alam kung sinong nakakarinig nito. Pero kung ang mensaheng ito ay sakto po sa kanyang napakinggan, patuloy niyo pong hipuin ang kanyang puso't isipan at ipadama sa kanya na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanya. At ang pagmamahal na ito ay hindi po mapuputol. Kaya ikaw na nakikinig sa mga oras na ito, dinggin naman panawagan natin Panginoon Hesus at manumbalik tayo sa Kanya. At sama-sama tayong magpalakasan sa pananampalataya hanggang siya siya'y dumating. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng aming Panginoong Hesus o ng ating Panginoong Hesus. Kaya Ama, salamat po sa mga oras na ito na may nakarinig na mensaheng ito. Umaasa po ako na habang kanya itong pinagbubulay-bulayan, magdesisyon siya ayon sa tulong ng Banal na Espiritu na magpasakop sa inyo muli at maglingkod siya sa inyo muli hanggang sa kayo dumating. Ito po ang aming hiling sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
So ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. I hope po na i-like po ang inyong pong lingkod. Just share po sa ating pong pinag-aaralang ito. At kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook account, ako po si Joel Canales Padilla. Pag-follow po no ako at meron din po akong YouTube channel, si Ka-Vlogger Brother Joel Padilla. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po ang akin pong vlog na ito. At salamat sa pagtiyaga ha. At kung ikaw ay nakakaunawa sa message na ito, apply mo. Dahil mahal ka na mahal ka ng Panginoon. Hinahantay niya tayo. Matagal na. So hanggang dito lang po. Ako po si Ka-Vlogger Brother Joel Padilla na nag-iwan sa inyo ng isang kasabihan. Mahal na mahal ka ng Diyos, kaya itong dapat ninyong tandaan. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless po.